Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan kung paano ba dapat ang pagpili ng mga gagawin mga patabaing baboy. So kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpili ng mga patabaing baboy. Importante po kasi na ang atin pong pagpipili ng mga patabaing baboy na mapili po natin yung mga hybrid na mga biik para po mayroon po tayong kita o income pagdating po ng harvest date. Iba po kasi ang paglaki ng mga hybrid kumpara po sa mga mayroon po mga halong native na dugo. Kahit na magkapareho lang yung feeds na pinapakain natin sa hybrid na biik at saka sa uh, may halong native na baboy o biik, ay hindi po magkapareho yung kanilang tubo. Mas malaki pong tumubo yung mga hybrid na biik. So ngayon, atin pong pag-uusapan kung paano ang tamang pagpili ng mga biik natin pong gagawing mga fattening. Sa akin po sinasabi po mga kaibigan, ang atin pong talagang mapipiliin ay yung mga hybrid na mga biik. So paano po natin malalaman na hybrid po yung biik natin pong uh, bibilhin? Unang-una, dapat alam nyo po yung may-ari ng mga biik. Alam nyo po yung mga uh, inahin nila, kung ano po yung mga linyada po ng kanilang mga inahin. Huwag po kayong basta-basta kukuha ng mga biik doon po sa mga breeder o doon po sa mga mayroong inahing baboy na hindi nyo po kilala. Kasi hindi nyo po alam yung background ng mga linyada po ng mga inahing baboy nila. Kapag kilala nyo po kasi yung may-ari ng inahing baboy, advantage nyo yan kasi alam nyo po yung uh, kalidad po ng mga inahing baboy nila. And then, itanong nyo po sa kanila kung ano po yung ama o barako na ginagamit doon po sa pag-E I sa kanilang pong mga inahing baboy. Kasi atin pong malalaman kapag hybrid talaga yung baboy, yung kanilang mga linyada po ay Landrace, Large White, Pietrain, Duroc, at saka marami pong iba mga kaibigan. Pero yung apat, Landrace, Large White, Pietrain at saka Duroc, yan po yung mga kalimitang uh, ginagamit po sa mga nagbe-breed. Atin po malalaman na yung mga biik po ay Landrace kapag kanilang pong tainga ay pointed forward. And then, kapag Large White naman po, ang tainga po nila ay pointed upward. Kapag Duroc po mga kaibigan, yung kanilang pong kulay po ay kulay brown. Pag Pietrain naman po, puti siya at saka may halo po siyang mga pantal-pantal na mga itim. So, yan po yung mga basic na kulay ng mga biik natin po makikita kapag atin pong uh, kinikilatis yung mga biik mga kaibigan. Kapag meron po kayo napansin na mga biik na medyo kulay itim, Yan po ay mistisuhin o may halo po yung native. Kasi kapag pinag-usapan po natin yung hybrid ng mga baboy, yung mga hybrid ng mga baboy talaga ay yung kulay po nila ay puti, brown, at saka yung mga uh, may puti at itim lang. Meron pong tinatawag na black Durocs, pero yung mga black Durocs na yan ay kalimitan na pong gumagamit ng mga black Durocs. Kaya kapag may halong itim, yan po, yan po ay mistisuhin at saka may linyada po yan na hindi po siya pure na hybrid. Sa pagtingin po natin sa mga biik, atin po malalaman na yung biik po ay hybrid kapag kanilang pong pangangatawan ay mabilog. Hindi po siya pahaba. Minsan kasi, mayroon pong mga biik na mga mistisuhin o yung mga halong pagka-native na yung pangangatawan po ay mahaba at saka maninipis at saka malalaki po yung tiyan. Kapag mahaba, manipis at malalaki po yung tiyan, yan po ay hindi po pure hybrid. Yan po ay mistisuhin o may halong native. Sa hybrid na po mga kaibigan, kapag biik pa lang sila, yung kanilang pong pangangatawan ay mahaba, mayroon pong uh, maikli lang, and then mabilog po yung kanilang pangangatawan. Yung bandang puwet po nila ay hindi po pointed na parang patulis. Yung, yung bandang puwitan po ng mga hybrid na biik ay pabilog po talaga yan. Pero kapag mayroon pong nag- nakita na yung bandang puwitan po ay patulis po yung kanyang uh, uh, pigi, yan po ay hindi po yan hybrid. Mayroon po yung halong uh, native o mistisuhin na baboy po yan. Basta ang importante talaga kapag kayo po pipili ng mga gagawing fattening, ang ilagay nyo po sa inyong utak ay dapat hybrid na biik po yung hahanapin. Kasi yung hybrid na biik ay papakainin mo ng marami, mabilis lumaki. Yung native naman at saka yung mga mistisuhin na mga biik, papakainin mo ng marami, mahina pong lumaki. So dito pa tayo magkakaroon ng income kapag hybrid po yung biik ang atin pong mga binili na atin pong ginagawa po ng mga uh, fattening. Yan po dapat ang inyo pong oobserbahan kapag kayo po bibili ng mga biik na pangpatabain o yung pang-fattening. Unang-una, dapat alam nyo po yung may-ari ng inahing baboy. And then, itanong nyo po sa may-ari ng baboy kung ano po yung ama ng mga biik nila. And then, dapat alam nyo po na yung ano bang mga linyada ng mga inahing baboy doon po sa mga kakilala nyo na mayroon pong mga biik na ibinibinta. Iwasan nyo pong kumuha ng biik doon po sa mga breeder na hindi nyo po kilala. Lalong lalo na po doon po sa mga naglalako po ng mga biik doon po sa mga bagsakan. Kasi po, kapag sa mga bagsakan po kayo bibili ng mga biik na gagawing mga patabaing baboy, hindi nyo po talaga alam kung saan galing o kung sino yung may-ari ng mga biik na iyan. Kaya mahihirapan kayong kumikilatis kung yan po mga biik na iyan ay hybrid o mestizo o may halong native. Basta ang importante, dapat sa lugar nyo, mayroon po nabibreed ng mga hybrid, doon po kayo kukuha ng mga biik para po sigurado kayo na nakuha nyong biik po mga kaibigan ay hybrid na mga biik. Yan po yung mga simple tips na aking pong ibibigay sa inyo doon po sa pagpili ng mga biik na mga gagawing mga patabaing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kalma po tungkol po kung paano ba dapat pumili ng mga biik na mga gagawing mga patabaing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood.
Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.